Hello, good morning mga ka-farmers. So, naa na sad ta diri sa ato ang maisan, mga bono na sad ta diri sa ato ang kamaisan. So, dire. Kini nga among mais silbi medyo dako-dako gini siya. Dako-dako ni siya tura akong kauban ay nga bono na. Sige ngisi. Oh, ako diri nagbarog-barog ko diri, video-video ko kay nahurot man ako ang abono. Iha na pa man, so siya sa mga abono diha. Oh, kini amo ang uma saksak sinagol nga kuan ani naay naay lubi, naay naay saging. Mga tanom sa uma. Dako-dako gini siya didto, abot ni didto luyo. Mm, tambok kini siya nga kuan pagka mais. Mugbo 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 ni siya nga tambok ba. Kaluoy Ginoo. Ipiktar pa gyud ang katong unang abono. Ang silbi kini among gipang giabonohan karon ang katuning wala na human. Pangabono namo. Mm, nindot kay view.